Tada! Ito ang yummy brownies. Eh, tingnan natin. Uy, mabigat. So, ibig sabihin, dense ito. Yummy, yummy to. Gooey, gooey. Uy, meron silang. Ang cute! Ng sauce nila, oh. Ang cute, oh. May ganyan-ganyan pa sila. Ayan na, may ganyan-ganyan pa sila, oh. Oh! <laughs> Ang cute. Eto, para siya dito sa ating... Ay, ang cute ng lagayan nila. Saan kaya to, ano, makakabili?
Diba?
Pag nagbenta tayo. Oh, ang cute ng lagayan nila. Oh, saan kaya to makakabili?
Ang bango!
No? Ang ganda.
That's California maki. Ang bango, no?
Okay lang. Mas mabango yung gawa mo.
May ano yan eh, mango. May,
Tapos, lalagyan ito.
Mm-hmm.
yes.
Ayan, lagyan natin tong isa. Gano, anong klase ba to? Hindi to maanghang.
Baka teriyaki sauce yan.
Hindi yan. Yung mga ano lang.
Ano? Ay, soy sauce lang ata.
Teriyaki lang. Ay, soy sauce lang. <laughs> Ang cute, oh.
Grabe!
Grabe siya.
Hindi chopstick.
Huwag na mag-chopstick, mahirap. Karos lang ata tong, ay, ito yung ano.
Crab stick. Second one.
Lasang mangga.
Madami silang mangga nilagay.
Mas gusto ko yung gawa mo.
Really?
<laughs> Yeah.
California maki kasi siya. Supposedly ganyan lang siguro siya. Ay, ang ganda na lalagyanan ah.
Cute nga eh. Tingin tayo niyan online.
I like it. Masarap din siya. Wala lang siyang crunch.
Wala siyang ibang lasa kasi. Lang, mangga lang nalasahan ko siya kayo, no, Rishi. Unlike doon sa'yo, malasahan mo yung merong crab sticks, merong... Uy, masarap gumawa ng
Ano gusto mo?
Yan pala lasa ng California.
gimbap etong aking bebe.
Kasi kimbap yung Japanese cuisine yan.
Eto. Parehas lang naman din yun, di ba?
Hindi. Nalasahan ko yung California maki.
Ano, ay, kaya pala, wala siyang ano, kasi ang nilagay nila is eto lang. Crab sticks, imitation crab. Tapos may etong slice na mangga.
Mm.
Eh, ano to?
Masarap.
Pipino kaya to?
Cucumber. Cucumber.
Yan lang kasi ang nilagay. Pero magkano bili?
130.
130. Sa akin, 150. Malaki.
I think ito din kasi yung display.
<laughs> Itong lagayan.
Tsaka ito.
Yung packaging, tsaka itong <laughs> pamahal.
At least you,
Yung nalasahan ko yung California maki.
At least presentable naman siya.
you eat something new.
Yeah.
Kain ka naman.
Tapos, ang brownies. Ah, pag ganun, pahaba. Pag ganyan yung brownies nila, oh. Ay, naputol. Oy. Parang ano siya. So, mas dense yung gawa natin. Tikman natin.
How's the taste?
Is it overly sweet?
Hindi, tama lang. Pero,
Ay, fudge. Halos na fudge, fudgy.
Parang siyang fudgy bar. Konti. Ma-dense lang ng konti. Pero yung sa atin kasi talagang ano yun eh.
Hindi siya matamis masyado.
Yung gawa kasi natin, talagang hindi mo yun basta-basta ma-break ng ganun yung gawa namin.
Ay, parang mas gusto ko yan. Hindi siya masyadong...
Ayaw mo yung gawa natin. Gagawa tayo bukas, anak, hindi natin siya bigyan.
Hindi kasi siya masyado matamis.
Bakit? Pwede mo nang bawasan yun ah.
Like yung...
Di, ang gusto ko kasi dito, yung maano, yung gooey.
Sarap niya. I like it. Parang gusto ko ulit bumili.
Yung
Bilhan natin si Kuya.
Be. Dalawa nga si Mami.
Gagawa ka ba?